Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong lalabas ng bahay. Papasyalan po natin si paring Sebastian o mas kilalang S D L Aviary dahil kahapon siya po pumunta dito sa ating aviary. Ngayon naman po ay siya ang bibisitahin natin. So ito palang gagamitin natin, itong single na motor na to, itong Mio, dahil nakasarado yung tulay dito sa banda sa atin dahil uh, ginagawa yung mga tulay at saka medyo malapit lang naman kaya magsisingle na tayo. So babalitaan ko kayo guys no pag nandun na tayo. Let's go! So yun lang guys no, kakarating lang natin dito kay paring S D L Aviary or kay paring Sebastian Mendoza. Kahapon nga po ay pinasyalan tayo doon sa ating aviary. Ngayon naman ay nandito tayo sa kanyang aviary para ipakita ko po sa inyo kung gaano kaganda yung mga ibon niya dito at yung aviary ng setup niya. So maya-maya lang guys ay nagkakape lang po tayo saglit. Maya-maya ay papasok tayo doon sa loob para ipakita po sa inyo kung ano ba yung mga klaseng mutation na nandito sa kanyang aviary at kung gaano kaganda yung aviary setup niya. So ito na guys, si paring S D L Aviary, sasamahan niya tayo dito sa loob ng kanyang colony para silipin yung mga ibon niya dito at papakita ko sa inyo kung gaano nga kaganda yung setup niya dito. Actually guys, no, kakatapos lang namin pong mag-D N A ng mga ibon niya. Tapos uh, hinabol namin dun sa padalahan para kahit papano this week ay lumabas yung resulta ng mga D N A natin kahapon, yung mga ibon niya at saka yung isang ibon natin. So ngayon guys, nandito na po tayo sa loob ng kanyang colony. Ayan si paring Sebastian. So maya-maya lang guys ay ililibot niya tayo dito at sasabihin niya sa atin kung ano-ano ba yung mga mutation na nandito sa kanyang colony. So dito guys, yung entrance ng kanyang aviary. So unang papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga setup niya dito pagdating sa mga ano, organize ng kanyang mga cages. Ayan o, iikot ko muna kayo guys bago po natin siya tanungin kung ano-ano ba yung mga bagong mutation or mga project na nandito sa kanyang aviary. And guys, kung makikita nyo, halos palibot ng kanyang colony ay nakasabit yung mga cages at saka yung mga ibon na nakikita natin na yan, puro mga lovebirds or fishery kung tawagin natin sa scientific name. Tapos uh, meron siyang naka-flight cage doon sa may bandang sulok. Dalawa yung flight cage niya. Andito siguro nakalagay yung mga progenies niya. Yan, napakaraming progenies, naka-flight sila lahat. So anyway guys, ayan si paring S D L Aviary. Ayan pare, good afternoon ulit.
Good afternoon, pare.
Kumusta?
Yan. So ililibot natin yung mga viewers natin, pre. Ah, matanong ko lang, pre, sa dami ng cages mo dito, ilan yung mga nakaset mo na ano dito, ng mga ibon mo?
Roughly estimate mga sixty pairs.
sixty-first yung mga nandito. So sixty-first, no?
fifty to sixty pairs.
So halos pala lang nakikita natin ng mga cages to guys, ay meron pala halos laman tong mga to. So kung i-imagine natin ay napakaraming pababa ni paring ano, ni paring S D L siguro, uh, hindi bababa sa twenty heads monthly yung mga sisiw na bumababa dito sa kanyang aviary. Anyway pare, uh, ililibot natin yung ano, ano ba yung mga pangmalakasang project natin ngayon dyan or uh, mga project na pinupokus natin ngayon this year.
Mga ano lang pare, mga Opadan. More focus on Opadan. Eh. Hindi na tayo nakapag-upgrade dahil sa busy tayo sa trabaho.
Hmm.
Tapos may nyasya tayo dito na papares din sa split dan. Ano lang.
Nyasa pre, no?
Nyasya.
Hmm. Pero ano rin to pre?
Ibang
Uh, fishery din to. Yung scientific name niya.
ah, scientific name niya, Lilianae.
Ah, linya na yung iba. Pero parang ano no, yung napakalaki ng similarity ng ano, ng fishery, no?
Fisher. Ah.
And guys, so ito yung nyasa na tinatawag nila. So uh, dati uh, natatandaan ko nagkaroon ako ng isang ganito, kaso uh, hindi ko siya na-breed. Uh, hindi ko na alam kung saan napunta yun. Tsaka binenta ba or pinamigay ko lang sa isang tropa.
Uh, pasisiw na natin mga Opapel, mga post-red,
Mga possible red factor.
possible red factor,
Tapos per, meron ako nakikita dito ano, Lutino Opa, pre, no?
saka Desino.
Desino, Desino Opa, ayan.
Mga boneless lang.
So itong mga to parang mga Opa pale yata to, Primino, pre, no?
Opapel, tapos anak ng post bronze. Mga anak ng direct.
Possible bronze palo, no?
Oo.
Ayan, so napakaraming ibon ni paring Sebastian. Halos puno lahat ng mga cages na dito.
Oh. Ito, halos split dan lahat.
Mm, itong mga to split dan, mga split Opa if cock, no?
Oh, split dan lahat. Split of five cock.
Ayan, sisilipin natin. Yan, no? Napakaganda. So parang uh, molting stage na yung mga ibon na nandito sa flight cage niya. Tapos dito sa kabila, pre,
Split dan din lahat yan, pre.
mga split dan. Grabe, ang daming pyesa dito. Ayan guys, so matanong natin si paring S D L, uh, Sebastian Mendoza, uh, para sa mga viewers natin na gustong mag-inquire or bumisita dito sa kanyang ibunan, saan natin siya pwedeng kontakin? Para saan nga pwedeng kontakin ng mga viewers natin sa gustong mag-inquire sa'yo at gustong bumisita dito sa aviary mo?
Message, message lang sa Facebook account natin, pare, Sebastian Mendoza.
Pre, matanong ko lang, ilan yung mga paresan mo dito na ano, or yung mga project done mo dito na nakaset ngayon?
Project Dan, ah. Ito pare, Par Blue Dan.
Par Blue Dan,
Par Blue Dan, Posopa, saka Far Blue, Ewing Opa, Post Dan. Mga bagong, bago na yung hen dyan pare, pinalitan ko na yung hen niya dyan.
Yan. Mm, so bagong parisan ngayon yan pare.
Ah, bagong parisan na yan pre.
Yan. Maliban dito sa parisan mo na Dan Follow Opa project na yan pre. Alin pa yung mga project mo dito na Opa Dan Follow at ilang pair sila pare?
Ito pre. Ah, Dan din, tsaka Opa Split Dan. Ayan.
Yan, pakita natin sa mga viewers natin. Ito, green Opa, split dan.
Split Dan.
Tapos yung pair niya, istorbohin ko muna kayo. May mga inakay pare.
Oh, tsaka may itlog.
May itlog ng dalawa. Napakabilis din ng production ni paring ano, ni paring S D L, oh. Hindi pa nawawala yung mga inakay niya. Meron na kagad ano, dalawang itlog. Ayan, oh. Grabe, napakabilis ng production niya. So ang I D ng mga ibon na to guys ay Bio, Ewing Dan, uh, split Opa kasi naglabas na siya ng Opa pre, no?
Ewing. Oh, split Opa na yan pare. Opa.
Tapos yung ano, yung pares naman niya is green Opa.
Green Opa. Kumarga na yung post dan niya pare.
Uh, kumarga na yung ano. So meaning to say, uh, split dan na yung, yung ano, yung pares niya na ano, na hen.
Split Dan.
So ngayon ay meron nga po silang mga inakay at dalawang itlog. Pagdating dito sa isang cage pre,
Ito naman pare. Maganda pinapalabas nito pare. Wala tong mintes, puro Parblue lahat linalabas nito. Pero yung parents niya, wala ng Parblue dyan.
mm, ibig sabihin B one B two sila pre, pag ganun.
Yun ang sa aral nila pare. Pero
Yan. So nasabi nga ni paring Sebastian, etong ano, etong isang breeder niya na pares na to, kung mapapansin natin guys, makikita po natin yung phenotype nila is blue series lang, pero lahat ng mga inaanak nila is puro par blue yung ano, yung phenotype nila. So uh, meaning to say, para sa akin, sa experience po natin, ang ibig sabihin lang nun, ang mga parents nito ay B one B two yung genetics nila. So dahil nga po puro par blue yung mga inaanak nila, walang ano, walang blue series na kagaya ng ano, ng parents na to or yung parisan niya, uh, puro par blue yung inaanak. Ibig sabihin guys, uh, isa sa kanito, isa sa kanila ay B one, tapos yung isa naman sa kanila is B two. So ganun ang pagkakaintindi ko. So kung mababasa nyo or mapapanood nyo man itong uh, video natin na to, ay pwedeng pwede po kayong mag-comment kung ano po yung ano, yung declaration nyo dito sa mga parisan ni paring Sebastian.
walang mintis yan.
Ayan, no. Grabe, napakaganda ng ibon na to. Medyo madilim nga lang guys. So pagpasensya nyo na ho. Ayan. So dito tayo sa cage number three. At dito naman pre sa ano, sa
Ito pre, mga pasisiw ko na lang to na sinet ko lang din. Uh, galing din dito sa uh, breeder ko. Yun, mga kapatid nila. Pero yun, di pa kasi naka-D N A yun eh.
mm-mm,
Kailan lang tayo mo, hindi pa natin nasikaso. So yung nag-aalaga ko dito, may nakita siya nagmi-mate sa ano. Nung nakaraan, mahirap ang D N A, kaya ano na lang sila, natural pairing na lang.
natural pairing. Kumusta naman yung breeding mo sa natural pairing pre? Nagmamatch naman yung gender nila.
Hopefully, pero ngayon, na uh, yung hen, pero okay naman yung hen na ano naman, parang buntis naman siya.
Pakita natin pre kung ano ba yung parisan mo dito.
Ayan. So meron siya ditong ano to pre?
Olive green, split dan, split off.
Olive green split dan, split opa, tapos Ewing, olive green split dan.
Split dan.
So ibig sabihin back to back split dan na yung parisan ni paring ano. Pero tulad po na sabi niya, itong isang parisan niya na to ay natural pairing lang. So hindi pa nagano pre, hindi pa nangitlog.
Hindi pa. Pero nag-mate lang sila.
Hindi pa.
Nag-mate lang.
Mm, nag-mate lang pero hindi pa natin masasabi kung talagang uh, proven pair na sila.
Hindi pa na, oh. Proven pair.
Uh, na hanggat di natin nakikita yung egg nila is fertile. Yan. So nandito yung mga parisan na dan ni paring ano, ni paring Sebastian dito na cage number seven, uh, cage number three, tapos dito sa cage number twenty-two, cage number twenty-four, at saka yung cage number fifteen pare, ano tong ano.
Ah, wala. Mga pamonster na lahat yan, pare.
Yan. So ayan guys, so ito yung mga uh, breeder na pinupokus ni paring Sebastian Mendoza.
Apat lang.
Nakafocus siya ngayon dahil nga po kakarating lang niya galing ano, galing ibang bansa. So hindi pa siya masyado nakapa, nakapag-upgrade sa mga bagong mutation natin ngayon. Pero matanong ko pre, may plano ka bang mag-upgrade tulad ng Aqua, Y F, or ano man yung bagong mutation na nandito ngayon sa atin sa Pinas?
Maybe someday siguro pare, kung makapag ano tayo, uh, di natin masabi, malay natin. Ay, uh, dumating na blessing, makapag-upgrade din tayo.
Ayan. So kung
Enjoy lang kung anong meron tayo, pare.
yan, yan ang importante, mag-enjoy lang tayo. Hindi, hindi tayo nakikipag-competition uh, sa ibang mga breeder. Ang importante dyan ay masaya tayo kung ano yung ibon na meron tayo dito sa ating aviary. So kung makikita nyo guys, no, halos pala lahat ng mga nandito na nakasets kay ano sa aviary ni paring S D L, halos pang poster pala lahat ng mga yan. Kaya hindi na tayo magtataka kung bakit napakabilis ng production niya kasi ito yung pinopokus niya na ano ng mga breeder, uh, Opa Dan Follow, uh, the rest, yung mga paikot na cages na yan ay puro pang poster niya. Tapos yung iba naman ay mga young pa na naka-flights dito sa kanyang colony. Kung di nyo na itatanong guys, no, si paring Sebastian ay matagal na rin siya nag-iibon. Siguro nauna siya sa akin kasi nag-start ako mag-ibon uh, way back two thousand eighteen or nineteen, nag-start ako mag-ibon. So nag-focus ako nung lumabas yung ano, pare yung permit ko sa D N R as a C W R holder.
Ah, okay.
So matanong ko lang pre, uh, sa pag-iibon mo, mga ilang taon ka na nag-ibon?
Nag-start kami pare way back twenty sixteen or seventeen, mga ganun.
Napakaganda pa ng presyo nun, no?
Maganda pa ang presyo nun.
<laughs> Pero ano, kukunti pa lang siguro kayo na, no?
Kunti pa lang ang mga breeder nun, pero sigasig na.
Mm.
Malakas lang ang ano ng ibon.
Mm. Ibig sabihin, ano, nasa nine years ka nang nag-iibon pre, no?
Mga ganun, nine years.
sixteen, no? nine years to eight years, no? Yan, so talagang uh, masasabi natin na yung mga ibon ay talagang stress reliever ni paring S D L Aviary kasi kung isipin natin, uh, since two thousand sixteen or seventeen, nag-start siyang mag-ibon, hanggang ngayon ay lalong dumadami yung mga ibon niya. So ilang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa aming dalawa ni paring S D L Aviary. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. Ayan, napakaraming ibon dito sa ating likuran, maging dito sa harapan. Anyway guys, no, sa mga gustong magpa-D N A ng mga ibon nyo, i-attach ko po dito yung Facebook account ko para po sa mga gustong magpa-D N A ng mga ibon nyo ay pwedeng pwede ko po kayong pasyalan sa inyong aviary. Ayan, at para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!